So mga beshi, grabe ang fog.
Nakailang video ka na kamo?
Grabe, grabe ang fog. Ah, bibihira lang daw na ganito, sabi ni Kuya. Minsan lang daw to, so we're very lucky to uh, witness this kind of fog.
Nakailang video ka na kamo?
Yeah. And done.
Mga konti, di ba?
It's breakfast time. Lakas ng ulan. The sun is ano, very strong, very strong. Good morning mga beshi. So, we're still here in Sol y Viento. Uh, mag-breakfast kami.
Grabe yung fog, no?
So, kami lang muna nila Papa kasi sila ate tulog pa. So, sa mga magtatanong, sa mga, bali kasama sa package na binayaran namin, kasama talaga uh, may free breakfast siya. So, ayan. Mag-breakfast kami. So, kakaunti pa lang ang tao. Siguro iba mga tulog pa. Kasi napuyat kagabi. Ayan. Mga beshi. <clears throat> Sobrang fog. Lalo na kayo ng umaga. Sila Papa ay nasa loob kasi mas malamig dito sa labas. So, yan. Actually, mga beshi, ano siya, ah, ano to, apat na ganito. Ayan mga beshi, nakikita niyo, bali apat kasi yan. So, ang tawag nila dyan, first floor, second floor, third hanggang fourth. So, nasa fourth floor kami. Grabe, ang sarap. So, mga, be mga beshi, maliligo na kami. At ito ang fogs! Oh my gosh!
Pwede.
Ay, si Kuya, ikaw, good morning, Kuya. Oh, ayan. Ala, grabe, may sunog. Oh, joke. Grabe yung fogs.
Sadya po bang ganito? Parang may sunog.
Oh my gosh. So, mga beshi, grabe ang fog.
Nakailang video ka na kamo?
Grabe. Grabe ang fog. Ah, bibihira lang daw na ganito, sabi ni Kuya. Minsan lang daw to. So, we're very lucky to uh, witness this kind of fog.
Nakailang video ka na kamo?
Yeah. And this is Hanra and my father. We're going to, ano na, uh, ligo-ligo na in, ano, hot spring. Yan. Diba? Grabe, no? Oh. Oh. Siguro dahil kung hindi hot spring yung liliguan natin, <laughs> walang maliligo, ano?
Trabaho sa bahay, may sakit na.
Oo. Agkukuryot yung dalawang yan.
Ikukriyot na yung dalawang.
Bukas?
Siyempre, pag ganito walang sakit-sakit, ano ka ba, Papa?
Ano ka ba? Kahit may nararamdaman ka, dapat hindi ano.
Bukas ka na magkasakit.
Diba? I-enjoy mo.
Dahan-dahan kayo, Day. Malamig.
Hindi hindi pa ginawa ni Kuya ng ano. Yung ginawa ni Tagiliran niya. Tingnan ng
Ano, yung umuulan na ano.
kaya akala mo parang hindi. Yung kalahati ay
Saan si Dong? Ayan mga beshi, nakikita niyo nasa taas lang naman tayo ng, um, hindi ko masabing bundok pero mataas yung lugar natin talaga. So yung nakikita niyo ng mga fog sa gilid, sa mga paligid, ano yan kasi, ah, ano yan, mga forest yan, mga puno, ganun.
lalo kung magkakasakit yan.
Ayan mga beshi, ah, nakikita niyo super ganda niya. Tas ang ganda ng ulan, di ba? And then siguro kung hindi, eh, yan yung mga fog na yan, grabe. Ah, ano kasi yan, mga puno-puno yan, natabunan lang siya ng fog. And then yung pool na yan, yung pinakamainit, kaya walang masyadong naliligo. Super init yan. Yan lang, mm, di ba? Ang ganda lang. Naligo na ako, hindi ko na kaya, hindi ko na kaya lamig.
Ay, wait lang. Video pala yun. <laughs> Sorry. Wait, wait, wait.
Mga beshi, sobrang, sobrang init niya. Sobrang init niya. Ah, kahapon kaya pa namin eh, pero ngayon sobrang init. Iba yung init niya.
Iba?
Oo, iba na talaga. Kaya hindi ko na kaya i-ano yung paa ko. Oh. Kaya pa. Ay, mainit na talaga na iba. Hindi siya kagaya kahapon.
Pati paa, hindi kaya?
Grabe yung ano, yung fog, oh, natatabunan na talaga yung mga bundok at saka
Bakit? Bakit? Da!
Yan, yung, itong pool na to, ano to, ah, mga beshi, ito yung tama lang yung init niya. Kaya mas marami naliligo dito. Tapos yung sa may mga falls, falls na yan, ah, malamig. Yung natural, ano, natural coldness of water. Sobrang ganda ng panahon, mga beshi, no? Na- nakakatuwa lang. Parang sarap maligo sa ulan. Alam niyo yun, ah, kumbaga indulge your inner child. Ayan yung pinakamainit na pool. May pinakamainit na tubig. Kaya mapapansin niyo mga beshi, walang naliligo halos. O, di ba? Kung makikita niyo, umuusok-usok pa siya. Yan yung uh, natural ng natural hot spring. Hindi siya yung ano ha, yung sa lamig. Actually, sa init. Yung usok na yan, init yun.
Ano ta?
Samahan mo siya, dito yung malamig doon. Papa, doon po ilublob yung papa mo. Mga rayo-rayo. Sobrang init.
Diyan, mas mainit.
Opo. Mainit na ulit.
Try mo pa yung paa mo. Kahit yung paa mo lang.
Pwede ka nang mag-anong buhay na manok.
Oo, pwede.
Ayan si Ansi, nandito yung pinaka-jacket pa. Doon ka, oh! Doon ang gamit.
Yung jacket mo, lagay mo doon.
Ansi, yung mga cellphone pa.
Ah, para ka-video ka?
Ang dami-dami.
Liligo ka? Ha? Ano ibili mo? Ayaw nyo?
Hindi. Grabe ang init, grabe ang init. Doon tayo.
Papa, dito rin mainit. Doon sa kabila. Sobrang init din doon.
Pwede na?
Tingnan mo. Pero may matanda.
Na?
Pero may matanda yun, oh.
Hmm, may matanda doon. Hindi ako bata.
Kanina pa siya dun, eh.
Hindi ako pwede yan. Bata pa ako eh. Pero bata pa ako. Ano na? Mainit.
Paa muna pa.
Init nga, sobrang init. Pakiramdam.
Dinadahan-dahan kasi nila yun pa.
Hindi ma, sobrang lamig naman doon. Hindi, hindi kaya ng bata doon. Malamig.
Tara, baba na. Go. Ayaw mo? Oo. Oo.
Mga beshi, ito yung pool na malamig and then pambata. So dito gusto ni Hannah, ayaw, napapansin ko sa mga bata, ayaw nila doon sa mainit, sa hot spring. So gusto nila sa natural, mm, sa natural na lamig. Mababaw lang dito, so pwede natin iwanan mga kiddos. Ayan mga beshi, nakikita niyo yung fog sa gilid. Di ba grabe, para na tayong nasa Baguio. Ano ba? <laughs> Ano ba talaga, Hanrang?
Mga beshi, may malalim pala na part dito, uh, five feet daw. So ngayon ko lang nalaman, na-miss ano ako, na-miss info, sorry. Ayan, di ba, igala nyo mga paningin nyo, di ba, sobrang ganda, no, sa Sol y Viento. Uh, best for family bonding and family outing, mga ganun. Talagang recommended ko ito. You'll never go wrong talaga, so it's worth it. Thank you again guys for watching.